Pansamantala tayong tumigil guys. May tumitilaok na wild chicken. So ganito lang guys yung ginagawa ko. Pakinggan mo yung paligid kapag may kumakaluskos o tumitilaok. You know, tinig nyo guys yung tumitilaok. So dahan-dahan tayo magpunta dyan. Sana hindi masukal yung kinaroroonan niya guys.
So tara, pulutin natin yung unang tira natin. Tandang. Yun. Bata pa. So sa mga diskumpiyado sa unang upload po natin, ito. Yan, pag puti po yung kulay nito sa may baba ng tainga niya, legit po na wild chicken yan. Yan. Kapag native na manok, wala siyang ganyan. Yan. So hindi po katulad ng ano unang sinabi nyo guys na wild chicken tapos tinatalian ko lang, saka ko binabaril ng mga native na manok. Kalokohan yun guys. Hindi ko naman lulukuhin yung sarili ko guys para mag-upload ng ganon. So ito. So sa mga hindi nakakaalam kung ano yung itsura ng wild chicken, ganito siya guys oh. May kulay puti dito sa may babang tainga. Ayan. Bata pa to. Maliit pa lang yung tari niya. Ayos. So bali bagong hunting site po natin itong kinaroroonan natin ngayon. So bali hapon tayo nagpunta dito guys.
Sa mga bagong subscriber po natin, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta nyo. So dito sa bagong hunting site natin, napakailap yung mga wild chicken dito guys. Ang dami nila. So bali nagsurvey lang tayo. So yun, marami tayong nabulabog na wild chicken dito guys. Ang dami nila. Kasi hindi po natin madalas ito na mapuntahan guys, ngayon pa lang. So bali babalikan natin to sa mga susunod na araw. So kanina nakaisa tayo. Tsambahan natin dyan sa daan. So nakaisang tandang tayo guys. Kasi doon tayo dumaan sa kabila, umikot lang tayo dito. Tapos nakasalubong natin yung daming kumpulan ng wild chicken dito guys. So napakadami talaga nila guys. Yung sinasabi nila, yung mga nagko-comment na baka maubos daw yung mga wild chicken. Imposible pong maubos. Kasi napakailap na hayop yan. Tapos napakalawak itong kabundukan kung saan sila naninirahan. So imposible pong mauubos sila. So marami kasing nagsasabi na itigil na raw natin yung ating paghunting kasi mga endangered species daw yung wild chicken. Hindi po guys, endangered species, napakarami po dito sa amin guys. At sa mga karatig probinsya rin, ang dami po nila guys. So nung kapanahunan ng lolo namin, saka yung father ko, eh, matagal na silang yumao, naghunting rin sila. Tapos hindi lang sila yung naghunting, marami ring naghunting ng mga ibang hunter dito guys. So hanggang ngayon, hindi naman naubos. Saka kung di nyo tinatanong, marami ring wild pig dito guys. Saka meron ding usa.
Yun, so tayo lang, hinahunting natin is yung mga wild chicken, alimokon lang. So talagang bihira ko na mapuntahan ng tao itong kabundukan na to guys. Malabo pong maubos guys, na gaya ng sinabi nyo. So tara, uwi na tayo. Kasi yun nga, nagsurvey lang tayo. Eh, babalikan natin sa susunod na araw. Saka napakasukal yung ibang dinaanan ko guys. So tara.